Organic. Gatangin mo lala. 500. May kilo Type. Ano? Ngayon. 400. 400 lang 400. Di jay, no, nagbulak dito ito, eh. di jay <laughs> Lola. Nagapitak. Ah. Nagapitnak. Nagala. Nag nag dito oh. yun yun. Oh. Oh. Ay, oh. Kawatis. Ah. Kapatis, kapatis, ah. Kapatis, oh. Kapatis, <laughs> ko talikod. Oh, pakita mo ah. Oh. Mm. Oh, di ba? Nagdadakil na eh. Mm. Oh, di ba? Ila ko kanyam. Ang kurta ko. 500, uh, 500 mesa kilo, mabali na eh. Kilo na. Gusto mo mabali di jayen? Nakarigrigat ang mula. Wei. Naimas, oh, naimas dito, ikabilo ti bagoong. Oh, diba? oh, diba? oh, diba? Patis, o oh, awan pa spray na, awan pong g-side na. Oo, ano sa iyo? Gatangin mo ng lala. Gatangin mo ng 500 meso kilo. 500 meso kilo. Sobrang magiging. 400 latang araw din. Oo, oh, no 400 lang. 400 latang. Kitapukong met. Uwin, di, di ba, paborito <laughs> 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 oh, ano, na kumet. kali kali Oo, ano mga? Di dyan, nung nagbulak dito eh. Diyan na eh. di hasyan tayo. <laughs> <laughs> Nagadudaga tayo, nakakabel ti paspaso. Oh. <laughs> puro masitera. Ay, <laughs> puro masitera. Oh. oh God, ne, oh. <laughs> Napangkin kasi gamin nola, awan iti ana organic, isu ta mayat ni oh, nalapsat. Uh, um, inikador, Aw, awan ti ana na, awan ti spray na. <laughs> oh, isu ta gatay man a. Ah. DJ, Uy, DJ. Di sumaruno mga pension, ti ibayad mo. Man, apo nagadumit. <laughs> Adobo pension mo. Ah <laughs> <laughs> oh, manong arud kayat mo. Mano tawar mo. Mo tay tayo susto mito presyo. Mano tayo susto, 300 Mesa kilo. Ya klabor. Mandem manon, manong arud. This is market price. Lib <laughs> Librela din para kaniya mo. <laughs> <laughs> Thank you. Okay, <laughs> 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 correct mo la. Okay oh, tay man. Sa Sakada <laughs> ibaga lola nakano nga farmer. Oo, oh, madinak. Anak ka nung farmer, gini, kamatis lang, nagalisto, gumulat eh. si ka pa diba? oh, na ni. Dikat si Kalola, farmer kamit, di ba? Ni nanang tatang mo, farmer, dikat. Farmer. Oo, oh, isang araw. Oo. Oh. Oo, oh. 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 ipakita mo, na ay, makita dah. Malukong Oo. Wait, ta, ana, ikasta, ana, inta, da, saram samin ta, de, lola, i, anata ta. I, ay, ikanta ti, bagong, ay. tapos yun na doon, ikanta ti, ana, patis. Mm -hmm. Tapos inapoy lang, mabalinin. <laughs> Nya sa ta ana ikanta ti lechon mabalin di jain apo lechon oy pangalan <laughs> <te> lechon agala-agata pay maninin na <laughs>